Umuusad na naman ang drama sa mundo ng Filipino showbiz. Mabilis na napansin ng mga netizens ang ilang pangunahing aksyon sa social media na kinasasangkutan ni Nadine Lustre, James Reid, at ang magkapatid na Pressman. Nangangahulugan ba ito ng muling pag-aaway ng nakaraan nila? Noong Sabado, natuklasan ng mga agila na tagahanga na ang aktres na deleter na si Nadine Lustre ay nag-unfollow sa kanyang ex-boyfriend na si James Reid sa Instagram, gayon din ang magkapatid na Pressman na sina Issa at Yassi. Ang hindi inaasahang hakbang na ito ay nag-iwan sa mga tagahanga ng haka-haka tungkol sa kung ano ang maaaring nagdulot ng matapang na desisyong ito. Hindi nagtagal bago sumabog ang internet sa mga teorya na may ilang tumuturo sa isang lumang kontrobersya na nagsimula noong dalawang libo at dalawampu. Kung matatandaan, noong naghiwalay sina Nadine at James, hinala ng mga netizen na si Issa ang dahilan ng kanilang paghihiwalay, isang chismis na mariing itinanggi ni Yassi noon. Katunayan, nagpost pa si Yassi ng Instagram photo noon, showing her laughing and dining with Nadine, dismissing any bad blood between them. Kaya, ano ang maaaring naging sanhi ng kamakailang pagbagsak na ito? Pero teka, meron pa. Ilang oras matapos ang pagpupursige sa social media ni Nadine, napansin ng mga fans na in-unfollow na rin ni Yassi ang aktres, na nagdagdag ng gatong sa nagniningas na espekulasyon. Si Issa naman ay sinusundan pa rin si Nadine, gayon din si James Reid. Kaya, saan iiwan nito ang lahat ng kasangkot? Let's rewind to last year when Issa Pressman and James Reid went public with their relationship. Ang anunsyo ay muling binuhay ang kontrobersya noong dalawang libo at dalawampu dahil ang social media ay umugong ng panibagong hinala tungkol sa pagkakasangkot ni Issa sa breakup nina James at Nadine. Parehong paulit-ulit na itinanggi nina James at Issa ang mga chismis, na nilinaw ni James na walang papel si Issa sa paghihiwalay nila ni Nadine. In a past interview, when asked about the possibility of reuniting with Nadine for the project, James firmly said no. He explained that it was out of respect for his current girlfriend, Issa, and for the sake of his mental health. Samantala, si Yassi, na dating malapit kay Nadine, ay palaging iginiit na maayos ang mga bagay sa pagitan nila. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, sinabi niya sa mga mamamahayag na ang kanyang buong pamilya ay may mabuting relasyon kay Nadine sa kabila ng relasyon ni Issa kay James. Ngunit maaaring magbago ang mga bagay sa likod ng mga eksena. Sa paglalahad ng drama sa social media na ito, nahati ang mga tagahanga. Ang ilan ay nakatayo sa tabi ni Nadine, habang ang iba ay naniniwala na may higit pa sa kwento kaysa sa nakikita ng mata. Sa parehong mga bituin na magkapareha sa mga sikat na pelikula tulad ng Diary ng Pangit at Talk Back and You're Dead, naging malalim ang kanilang koneksyon. Kaya, ano ang susunod para sa mga bituin na ito? Ano sa palagay mo ang pinakabagong pag-unlad na ito? Isa na lang ba itong celebrity social media cleanup, o mas marami pa bang nangyayari sa pagitan ni Nadine, James, at ang Pressman Sisters?
Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba at huwag kalimutang pindutin ang pindutan ng pag-subscribe para sa higit pang makatas na mga update mula sa mundo ng showbiz.